Ay, ang sarap ng...
Bye,
Oh, bay. Yan na lang yung isda mo, bay.
Ha? Yan na lang.
Dilis, oh. Sarap kilawin. Magkano kilong dilis mo, bay?
Sandaan kalahati yan. 90 lang sa'yo, bay.
Ah, 100.
Pero marami na yan.
Sarap sana. Ito lang, wala pa tayong ano, gatong eh.
Ah, buti na yun eh.
Salmon.
Ano? Ano?
Salmon. Ito nung nabili kong atay, oh. 100. Grabe ng atay. <laughs> 100 ba, oh. Parang ano lang.
Kunti na lang yan. Ang ayan, sige.
100.
Bakit? Bukas ba kayo?
Oo, bukas na. Nagbukas ko kanina madaling araw. Malengke nga ako kanina pagdating nila.
Wala na, yan na lang ang isda ko. Maglilinis.
Ano to ba, salmon?
Ano yan? Tamban yan na.
Ay, yung tamban na malalaki.
Magkano yung bangus mo?
90 kalahati yan.
Sarap mga katropa, oh.
Siguro dalawa kalahati.
Ay, grabe, napakainit. Tapos na tayo na malengke kanina umaga. Sarap ng galunggong. <laughs> Wala si ate?
Wala. Nagabihan na rin?
Ha?
Nagabihan?
Panggabi ako mamaya eh.
Ha?
Panggabi. Galunggong. Masarap yan, paksiw.
Tulingan, tulingan.
Pinaksiw ko na kanina. Yun lang yung utos ni ate.
Ha?
Yung galunggong lang yung utos kanina.
Oo. Tama na yung 300 na yun?
Ha?
Tama na yung 300 na yun?
Ah, marami na. Dami na pala yung 300. So, yun talaga yung kinukuha niya, 300, no?
Oo.
Tulingan mga katropa, oh. Sariwa.
Sariwa, sariwa.
Gusto nyo bumili, dito lang, oh. Sariwa yan. Baka mura. Sulit pa kaysa punta kayo ng malayong lugar. Nako. Dito na, ay hindi pa mainit. <laughs> Sarap lang. Diba yun? Kablog ako eh. Kasi ano, tamban.
Tamban.
Pabili na tayo ng tulingan eh. Kaya yun na, okay na yun.
Okay na yun, ano?
Sige, dito na ako. Si ate, wala si ate, no? Ah, ikaw lang pala mag-isa niyan. Napakarami yan. Mamaya ilako mo ba yung tira? Ako mga katropa. Kanina namalengke tayo. Sobrang init. Oh, lalakad pa ako papunta dun sa trabaho ko kay Hirap kasi pag ano, pag namimilit, sobrang init, grabe. Pero kailangan natin tiisin kay wala eh. Kailangan natin trabaho. Ah, tayo, nakapunta na ako dun. Oh. So, sobrang init. Maga pa lang, makaramdam ka na ng init. Lakad lang ako kay ingay, may gumagawa kasi. Oh, my goodness. Lapit na tayo. Hindi madaling araw namalengke po tayo. Ayun oh. Sama ko dun oh, nagtadtad na yung nakaputi oh. Ayun. Pares Mami TV, shout out. Manok, sarap. <laughs> Ayan po mga tropa, nandito na po ako. 100 lang to oh. Kasi mahal ang ano eh. Mahal ang atay eh. Oh. Ay Sel. Sarap ng ano mo ah. Ano yan? Upo?
Opo, magalang.
Ang paggalang na gulay. Masarap yan sa sardinas.